Ako po si Cris, single mom. May dalawa akong anak at wala akong aasahan kundi sarili ko para buhayin sila. Nag-apply ako lakas ng loob kahit na malayo sa kanila. Maraming pangyayari na hindi halos kapanipaniwala. Kagaya ng 11 years old ako noon, nakidnap ako. Dinala ako nila sa Mindanao, sa lugar nila. Naghahanap ka ng kalinga. Dapat pamilya yung kasama mo. Nagkasakit ako. Butot balat na lang ako. Naglalagas na yung buhok ko. Ang iniisip ko lang, Lord, kung may pagkakataon pa, makikita ko yung magulang ko, mayakap ko man lang bago ako mawala sa mundo kasi may mga time na give up na ako eh.
Hello everyone, this is Juan and welcome once again to this page, Juan Talks. And today meron tayong special guest for our second episode ng ating One on Juan. And first of all, I would like to thank everyone for supporting this page and talagang napakaganda ng reception or feedback ng ating first episode. Upon reading your comments, talagang nakaka-bless and nakakataba ng puso yung mga komento ninyo, yung mga lahat po na nag-share. Maraming maraming salamat po from the bottom of my heart. And for today's episode, our second episode, it will be another interesting, napaka-inspirational na story, knowing about this particular story ng ating special guest. With that, let me call in our special guest, no other than Cris. Mga kababayan, ito na nga ang ating special guest for our second episode ng One on Juan dito sa Juan Talks. Please help me welcome our guest, Ate Cris. Kumusta po, Ate Cris?
Mabuti naman po. Praise God.
Kumusta ang buhay-buhay natin bilang isang OFW? Pero prior to that, Ate, syempre, marami tayong mai-share na kwento about being an OFW, lalong-lalo pat nandito tayo sa Middle East, specifically sa Saudi Arabia. You know what? Just to give you a background about Ate Cris, it was on January that we first met during our city ministry. I remember that was with Ate Rod, Pastor Kel, Ate Eunice, and I just, sino pa yung mga kasama natin. But I think we had our city ministry, timing na nandun kami sa localizer. So yun, doon namin na-meet si Ate Cris. But Hindi kami ganun talaga na nag-uusap lagi si Ate Cris. I know na may mga stories na narinig ko na, wow, I think that kung mapag-usapan natin dito sa Juan Talks or ma-share ni Ate Cris mismo sa ating mga kapwa OFWs, for sure, maraming mabibless and maraming mapupulutan ng aral, no, sa story ni Ate Cris. But let's get to know her more. Ate Cris, if you could introduce yourself sa ating mga fellow viewers, kapwa OFWs.
Ako po si Cris, 34 years old, and single mom.
Single mom. How long have you been here working sa Riyadh, specifically in Riyadh, Saudi Arabia?
10 years na.
10 years, so halos pareho lang. So I came here actually 2013.
2013.
2013, ako naman November. So yun yung first time ko pag-apak dito sa Saudi Arabia para masasabi ko, ay, full-fledged ako na OFW talaga. So ikaw din pala. So ano yung month na yun, ate?
June po.
Ah, so mas nauna po kayo sa akin. Ate, I would like to know about your background. Ano yung mga pangyayaring ito? Unang-una, yung question ko, ate, na nag-udyok talaga sa'yo na magtrabaho sa ibang bansa bilang OFW.
Unang-una kasi may dalawa akong anak at wala akong aasahan kundi sarili ko para buhayin sila, paaralin sila. Mas pinili ko na kahit wala akong pinag-aralan, nag-apply ako lakas ng loob kahit na malayo sa kanila.
Saan po sila sa Philippines yung dalawang anak niyo po?
Saka magulang ko po ngayon.
Nasa magulang ngayon. If you could give us more of the background kung ano yung talagang pamumuhay o kung anong klaseng life meron tayo. Let's say, let's talk about 20 years ago.
Una, kasi maraming pangyayari na hindi halos kapani-paniwala. Kagaya ng 11 years old ako noon. Nawalay ako sa magulang ko. I mean, nakidnap ako. Tapos, 11 years ako sa kanila.
11 years old ka nung time na yun na nahiwalay ka sa kanila.
Opo.
Paano nangyari po yun, ate?
Kaibigan ng mama ko, tapos may kaibigan siya na yung taong yun na kumuha sa akin. Dinala ako sa malayong lugar kung saan bilang isang 11 years old, hindi makabalik. 11 years old, naghahanap ako ng paraan kung paano makabalik. Pero syempre, kung tutuusin, isipin mo kung anong buhay meron ka habang naghahanap ng paraan para makabalik sa magulang.
Pero ang hirap makapaniwala, ate, no? Na yun yung nangyari sa'yo at a young age, 11 years old, and babae ka pa. Hindi ko ma-imagine Paano mo na-handle nung time na yon? Kasi syempre, pag 11 years old, definitely most of these, yung mga ganitong edad, dependent pa sa magulang eh. And yet, yung nangyari sa'yo, nahiwalay ka at this very young age, na nasa kamay ng literally ibang tao na hindi nyo kilala. Hindi kilala ng nanay mo kasi kaibigan lang ng kaibigan.
After nung dinala ko nila sa Mindanao, sa lugar nila,
Mm-hmm.
may mga hindi magandang nangyari. So, pinadala niya ako sa magulang niya papuntang Malaysia. Doon na ako nag-stay sa magulang niya sa Malaysia. Pero as a TNT, yung undocumented po kami doon. Yung ibang pamilya kasi na naandun din, wala din po silang mga dokumento. Ganun kahirap kasi tago ka ng tago, tapos hindi mo naman sila kakilala, hindi mo naman kabisado yung mga ugali. So, andun yung paghihirap.
Ano yung klaseng paghihirap yun, ate, na dinanas mo sa mga taong sabihin na lang natin na kumuha sa'yo?
Yung mga paghihirap is, alam mo yung naghahanap ka ng kalinga, magulang. Yung mga dapat pamilya yung kasama mo. Dapat naglalaro ka bilang bata. Pero hindi mo na magagawa yun kasi hindi mo sila kaano-ano eh.
Mm-hmm.
Kailangan mong gawin lahat na mga inuutos nila kasi ayaw mo mapagalitan, ayaw mo mapagsalitaan. Kasi nakikitira ka lang. Nagtatrabaho din ako minsan para makabili ako ng sarili ko. Personal needs, tsaka mga gamit ko na bilang nagdadalaga. At may mga time na kahit na gusto mong umuwi pero hindi ka makauwi.
Mm-hmm.
Hindi mo matawag yung magulang mo kasi malayo. Mga ganong senaryo.
Nagtrabaho ka sa kanila bilang parang katulong, ganun?
Hindi, ano lang. Kumbaga halos lahat ng gawaing bahay sa akin na inuutos, sa akin na inaasa.
Mm-hmm.
Nagtatrabaho ako kasi hindi naman nila ako binibigyan ng pang araw-araw ko na gamit. So, kailangan ko magtrabaho. Pero bago ako magtrabaho, kailangan mo ng malinis yung bahay para hindi nila ako kailangan tawagin.
Mm-hmm. Alright. Mm-hmm.
Yung trabaho naman is part-time lang. Hindi ko naman full-time job.
Mga ilang taon ka dito nanilbihan sa family na to sa Malaysia, ate?
4 years.
4 years. After 4 years, paano ka parang nahiwalay na sa pamilyang ito or nagbigay sila ng go signal sa'yo, okay, you can go, or kung ano mang plano mo sa buhay. Meron bang ganong pangyayari?
Wala po, kasi yung naghatid sa akin doon, eh, pamilya lang din ng kumidnap sa akin.
Mm. Okay.
So, nung balak niya na akong kunin ulit, siya mismo kumuha sa akin sa Malaysia. Kinuha niya na ako sa Malaysia dahil may mga pangyayari na hindi na dapat i-mention ngayon. Nung na-overcome na lahat yon, kaya niya ako kinuha at binalik niya na sa bahay niya sa Mindanao, sa Pilipinas.
Okay.
Doon, nag-continue yung buhay. Siguro mga 16 years old ako noon. Naghahanap pa rin ako kung sino pwedeng tumulong sa akin para makabalik ako sa pamilya ko. Pero yun nga, marami pa rin struggle nun kasi probinsya yon, wala akong pera. Takot ako kasi bilang babae, bilang dalaga, mahirap sumama kung kanina.
Mm. Mm.
Hanggang sa nakilala ko yung tatay ng mga anak na sabi, tutulungan niya ako na hanapin yung pamilya ko. Kaso umabot yung nagkaroon kami ng dalawang anak, hindi pa rin niya ako tinulungan.
Mm.
So, ako na yung naghanap ng paraan.
Mm.
Pero bago nangyari yon, unang panganak ko sa panganay ko, eh, nagkasakit ako.
Panganay. Okay.
Depression kasi after ko manganak, kasi ayaw nila sa akin yung pamilya niya eh.
Ng lalaki. Mm.
Opo.
Parang nagkaroon ka po ng postpartum, parang ganun.
Opo. Ayaw nila sa akin. So, pinapalayas ako, kung saan-saan ako nakikitira. Hanggang sa kahit nga kakapanganak ko pa lang, kung saan-saan ako nakikitira. Kailangan kong kumilos kasi nakikitira lang ako, eh kakapanganak mo pa lang.
This time, nasa family ka ng lalaki. Okay.
Opo, side na ng lalaki.
Sa side ng lalaki.
Pero magkapamilya lang kasi sila lahat.
Ah, okay.
Kapamilya lang sila. Ayun, nagkasakit ako after nung depression na yun. 3 months ako halos nakalatay. Wala nang lakas, hindi na makakain, hindi na makainom.
Bedridden. Mm.
Butot balat na lang ako.
Wow.
Naglalagas na yung buhok ko. <laughs> Wala na ako halos buhok. Pero praise God, tinulungan ako ng ating Panginoong Diyos na makabangon hanggang sa tuluyan na akong gumaling. Nung lumakas-lakas na ako. Pero dahil hindi pa ako pwedeng mag-abroad ng mga time na yon,
Kasi at that time, ilang taon ka na nun? 16 years.
Opo, 16, tapos nabuntis ako 17, nanganak ako 18.
Mm-hmm.
Nagkasakit ako mismo nung 18 lang din.
At syempre, hindi mo pa kailangan iwanan yung baby.
Hindi pa po. After 1 year, mahigit, 1 year and 11 months ata, saka ako nag-decide pumunta muna ng Malaysia uli.
Mm. Ah, bumalik ka doon.
Opo.
Pero alam mo ate, no, yung ngang experience mo, yung buhay mo, parang sa isang babae na minor. Tapos gumigising ka araw-araw na parang longing ka eh, longing ka ng tao kung sino makatulong sa'yo para lang na maialis ka sa ganyang sitwasyon. Pero sa ilang taon, ganun, ganun araw-araw yung paghahanap mo ng hope o yung kung sino man ang darating na tutulong sa'yo. Pero grabe no, hindi talaga kapani-paniwala na akala ko lang talaga kasi na sa mga movies or teleserye lang nangyayari. Nangyayari siya sa totoong buhay. Ngayon nakabalik po kayo dun sa Malaysia. Ano naman po yung parang dahilan kung bakit kailangan mo bumalik siya?
Gusto kong kumita para makabalik ako sa pamilya ko.
Nakabalik ka sa Malaysia, kayo pa rin ang asawa mo, yung kinakasama mo.
Opo, iniwan ko yung bata sa kanya. Kaso lang, iniwan niya lang din kalaunan sa magulang niya, sumunod din sa akin sa Malaysia. Doon na po ako na napagtanto ko na buntis ako. Pero bago nun, yung papunta ko ng Malaysia, actually, undocumented kami, so kailangan namin gumamit lang ng boat na mula sa Tawi-Tawi papuntang Sabah, Malaysia.
Mm.
Noon, pwede pa yon.
Mm-hmm.
May mga trahedya na gaya na muntik kaming malunod kasi nabutas yung bangka. Praise God, no, kasi sa dami ng nahulog doon, na marurunong lumangoy.
Lumangoy.
Ako yung hindi, <laughs> na hindi marunong lumangoy. Talagang nandun yung protection ni Lord doon. Alam ko kasi din na buntis ako. Tumuloy lang ako kasi gusto kong kumita. Gusto ko nang makawala doon.
Sa Malaysia ka pala talagang unang naging OFW, pero undocumented lang.
Apo, undocumented.
Oo. Pero ano yung naging trabaho mo sa Malaysia, ate?
Sa karinderya.
Okay.
Kasi nung nalaman kong buntis ako, hindi na ako makakapunta ng Kuala Lumpur. Dapat Kuala Lumpur ako.
Mm.
Kaso nung buntis ako, hindi na ako dumiretso. Ilang taon lang din doon, bumalik na ako sa Basilan. Hindi na ako nakatagal kasi namimiss ko na yung anak ko eh.
Mm. Anak mo.
Doon na rin ako Nakapag-isip na mag-abroad papuntang Middle East.
Middle East.
Pagdating ko, ilang buwan lang siguro, may nakilala akong mag-asawa na agent na sila lahat gagastos dahil wala naman akong ipon. Sila lahat gagastos, tapos tutulungan nila ako makaalis. Doon ako nakahanap na oportunidad. Doon iniwan ko muna yung mga anak. Pagdating namin sa Maynila, may nakilala akong tao na sino yung tumulong sa akin para mahanap yung tunay kong magulang.
Wow.
Doon na po.
Grabe. Pero at that time, kasi syempre, nahiwalay ka sa kanila 11 years old. Yung time na yun, naaalala mo pa kung taga saan ka, saan yung
Opo, naalala ko kung taga saan. Naalala ko kung ang mga pangalan nila. Tanda ko naman lahat. Kaya nagpatulong ako sa isang kaibigan na yun na i-research sila sa Facebook.
ano yung taon na yun na medyo may internet na rin, ano?
Opo, man. At year 2010.
Ah, okay. Meron na, meron na.
Opo.
Yung time na yun ba, ate, kayo pa rin ba nung lalaking ama ng mga anak mo?
Opo, kasi siya lang nagbabantay ng mga anak.
Ah, okay. So, kasama yung mga anak niyo yung time na yun.
Opo, sa lugar nila.
Okay.
Iniwan ko sila muna doon. Kasi kung hindi ako mag-a-abroad, hindi ako makakaalis sa lugar na yun.
Ah, so naiwan pa rin sila sa Mindanao, yung mga bata.
Opo. Ang purpose ko talaga is makapunta ng Maynila.
Mm-hmm.
Kahit sabihin mo kung mag-a-abroad ako. Pero ang purpose ko una sa Maynila para makahanap ako ng paraan para mahanap ko yung mga magulang.
Yun yung pinaka-goal mo at that time.
Yun ang pinaka-goal ko po.
In which, yun yung time din na hindi alam ng ano yung plano mo.
Hindi pa nila alam kung ano yung plano ko.
So, syempre, adult ka na rin eh.
Opo, ano po ako noon, 22 years old.
Kahit papano, may decision ka na. 22 na. Ah, okay.
22. Nung ni-research namin sila sa social media, praise God kasi hindi daw talaga nag-Facebook yung kapatid ko eh.
Okay.
Pero at that time, nag-open siya. So, nag-send kami agad ng number kasi wala akong account. Account lang ng kaibigan ko.
Okay.
Pinalitan lang niya ng pangalan. Kaya agad-agad nag-reply yung kapatid ko.
Mm.
Tumawag sa number na isinend namin. Kinabukasan, nagkita agad kami ng magulang. Pumunta agad sila doon.
Wow. Napaka-interesting ng pagtatagpo nito, no? If you could give us or if you could describe yung mga pangyayaring yun na una mong pagtatagpo sa pamilya mo, ano yung mga hindi mo makakalimutan na nangyari nung muli mo silang nakita, naiyakap?
Wala, puro <laughs> iyak kasi hindi ko alam naman kung sa loob ng 10 taon, hindi natin alam kung anong nangyayari. Hindi rin nila alam kung anong nangyari sa akin. More on prayers lang talaga. So, andun yung emotion na praise God, buhay sila, at healthy sila. Pero yung halos hindi mo ma-imagine na after 11 years, hindi ko talaga akalain na makikita ko pa eh. Ang iniisip ko lang, Lord, kung may pagkakataon pa, makikita ko yung magulang ko, mayakap ko man lang bago ako mawala sa mundo kasi may mga time na give up na ako eh. Nagkasakit lang ako, halos hindi na ako makagalaw. Isang napakalaki pagsubok na binuhay pa ako ng Panginoon. Malaki pagsubok na akala ko hanggang doon na lang ako. Akala ko give up na ako. Tapos yung mga oras na, eh, may pagkakataon pa pala, makikita ko na yung magulang ko, mayakap ko na uli. Though alam ko hindi ko sila makakasama kasi paalis na ako sa papuntang Syria. Pero kahit man lang isang araw, sabi ko, Lord, salamat talaga. Hindi ako makakasama sa kanila kasi bawal dahil paalis na ako. So, andun yung excitement pa sa iba mong kapatid, makasama, makabanding. Yun yung hinahanap-hanap mo noon na sa loob ng 10 taon mahigit. Ibang tao yung kasama mo, ibang tao yung mga pinakakasamahan mo na hindi mo halos maintindihan minsan kung ano ba yung purpose mo sa buhay. Pero, praise God sa mga nangyaring yun kasi isang napakalaking aral. Kung hindi din naman dahil sa kanila, eh, hindi naman ako ganun katapang. Hindi rin ako ganun kapagtiyaga na tao. Siyempre, malakas sa dami ng pagsubok at trabaho na kinaharap ko noon doon. Nagpapasalamat pa rin ako.
Kabait ng Panginoon sa ating lahat, sa bawat isa. Despite the fact na kung ano yung mga nangyari sa atin, masasabi pa rin natin na naging faithful pa rin yung Panginoon sa atin. Mas naramdaman natin yung presensya niya. Nandyan pala talaga siya for us to survive.
Amen.
Ang daming mga lessons na talaga pinarealize, lalong-lalo na sa'yo, mga pangyayaring yun. Ate, na-mention mo yung naging matatag ka, naging strong ka. Pero I would like to ask you, especially dun sa mga tao na nakasama mo nung time na nahiwalay ka sa family mo, I would like to ask you about forgiveness. Have you forgiven these people na ba? Or ano yung parang relationship mo ngayon sa taong ito, lalo na yung kumupkop sa'yo sa Mindanao?
Yung kumuha sa akin kasi wala naman na din siya. Pero yung forgiveness, nandun na sa pamilya niya na kailangan natin i-release eh kasi mabibigat lang yun sa loob mo.
Praise God.
Move on, maging masaya kasi kahit papaano naman eh, may mga pagkakataon naman na mabuti sila. Iba lang talaga yung trato dahil hindi ka naman nila kadugo.
Kadugo.
Pero naging matatag kasi unang-una yung pasensya mo. Naging matatag kasi sa mga pagsubok, gawaing bahay. Natutunan mo sa kanila eh. Kasi kung sa magulang mo, minsan, ano ka pa, "Mama, ayoko, <laughs> ayoko gawin," pwede mo pang sabihin yun, pero sa kanila, parang may takot ka.
<laughs>
Andun yung trauma talaga, pero alam ko pinapatatag lang tayo ng Panginoon sa mga bagay na yun lang yung hinahanap ko noon kasi minsan may time talaga na nami-miss ko na yung magulang ko. May time na sabi ko, iuwi niyo na ako. Yun lang na halos sasabihin nila sa akin na mga negatibo bilang bata, hindi matatanggap eh. Kaso lang, doon ka tumatatag kasi hindi ko kailangan pasok sa isip ko yung sinabi nilang negative kasi matapang ako. Makikita at makikita ko pa rin magulang ko. Yun ang nasa isip ko noon. May mga hanggat nabubuhay ako, may pag-asa ako. Kaya doon ako tumatag kasi niisip ko hanggat may paraan akong mabuhay, bubuhayin ko yung sarili ko. Kasi doon lang ako magkakaroon ng chance na makabalik sa magulang ko.
Yun yung pinanghawakan mo at that time na parang hopeful ka talaga na makakabalik ka, makikita mo.
Makakabalik pa ako. Makikita ko pa sila ulit. Although, mahabang panahon, kasi 10 taon mahigit eh.
Ang hirap i-imagine. Hindi ko talaga i-imagine kung paano mo yun nalagpasan. Ngayon, nasa isip ko lang, talagang bilib na bilib ako, ate. At such a young age, parang yung pinanghahawakan mo na I know na darating ang panahon, makikita ko uli ang pamilya ko. Grabe yung will and determination mo nung time na yun.
Yes.
Grabe talaga. Alam mo ate, while listening to your story sa mga napagdaanan, ako naman, naka-experience din naman ako ng mga, sabi na lang natin na pagsubok. Pero akala ko yung experience ko, yung mga napagdaanan ko sa family namin, gano'n, yung experience namin sa family, akala ko na talagang napaka-hirap na nun eh. Parang, hindi pa pala, meron pa pala ibang tao na mas matindi pa yung napagdaanan. Napaka-inspiring talaga, most especially knowing your story, ate. Masakit man, no? Nakakalungkot man, pero glory to God, talagang isa din sa na-amaze ako is yung forgiveness.
I forgive them po.
Despite the fact na nangyari sa'yo yung mga napagdaanan mo, you still have this forgiving heart. No? Ngayon, ate, wala ka nang time para to reconnect with your family, to spend more time, kasi nga, may kwento mo na ito na rin yung time na papunta ka na ng Middle East. So bago natin pag-usapan ang journey mo papuntang Syria, for sure, marami pa tayong mga matutunan na malalaman, mga kwento, ano yung mga napagdaanan mo sa Syria until na napunta ka dito sa Saudi Arabia. Break muna tayo.